Lagi mo bang nakikita ang numerong 1212? Mga kaibigan, ang kombinasyon ng mga numerong to ay isa sa pinakamakapangyarihang angel number sa ating mundo. Kapag lagi mo itong nakikita, halimbawa, biglaan kang napatingin sa orasan at ito ang eksaktong oras, o di kaya naman sa iba pang bagay tulad ng plaka, kalendaryo at resibo, ang ibig sabihin nito ay dapat mong balansehin ang iyong mga ginagawa sa buhay nang sa gayon ay hindi ka mahirapan dahil ang number 2 sa numerology ay sumisimbolo ng balance. Kung ikaw naman ay nasa isang relasyon, ay senyales din ito na may biyayang darating sa inyong magpartner na maaaring isang oportunidad, bagong trabaho o isang promotion na pwedeng magpabago sa inyong buhay. Tandaan na walang siyentipikong ebidensya patungkol sa aking mga nabanggit at ito ay nagsisilbing gabay lamang sa ating lahat dahil maaari din na nagkataon lamang na lagi mong nakikita ang numerong to.